Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay na naman tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito yung nakakatuwa, nakakataba po ng puso. Mga bagay-bagay na kumbaga kwento na lumalabas po sa social media. Kwento na kung saan naman po talaga kayo na po bahala makapag-iisip, makapagsasabi, makapagpapatunay kung ano nga po ba talaga ang buong istorya o buong katotohanan. Sabi ko nga po sa inyo, maha, kumbaga kayang-kaya nyo pong manood, mag-imbestiga, magkomento kung sino nga po ba talaga ang mga nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng fake news. Sabi ko nga, pag nandito kayo sa channel ni Mister Destiny, malaya po kayong mag-react, magkomento ng gusto nyo pong sabihin, at ang opinion naman po ninyo ay nire-respeto at ginagalang po yan ni Mister Destiny. Diba? Yun naman po yung kagandahan nyo po sa channel natin. Eh. Yun naman po yung masaya dito sa mga ina-update natin, pinapaliwanag, pinapaliwanag natin. Bagamat marami pong istorya, maraming kwento, normal lang naman po yun eh. Normal lang, lalo na nga po kapag ang nagbibigay ng mga update ay yung mga taong hindi mo talaga masasabing fake news, hindi mo rin po masasabing kumbaga totoo. Dumidepende rin po kasi sila sa mga nagiging reaksyon at komento po sa social media. Yung iba neutral lang eh, o yung iba talagang hindi masyado nagre-react. Yung tipong kumbaga umaayon lang sila sa panahon. Yung tipong gagawin natin to kasi parang may mali, gagawin natin to kasi parang kumbaga ito yung topic, ito yung pinag-uusapan. Hindi po katulad ni Mister Destiny. Gaya po nitong post na to. Post video po ito ng kapatid ni Alden Richards na si Risa. Mapapansin nyo dito mga ka-AlDub kung ano nga po ba talaga yung istorya, kung ano nga po ba ang buong kwento, at kung bakit nga po ba umaayon ito at pumapabor nga po para po sa fandom ng AldubNation. May mga punto kasi mga ka-AlDub na itong ginagawa po ni Risa ay isa sa mga ginagawa din po ni Maine Faulkerson. Alam nyo po ba yon? Hindi po ba? Hindi, real talk. Siyempre hindi. Dahil alam ko naman po na ano man po yung sabihin ko rito, ano man po yung maging pahayag ko, magmimistulang bitter lang po talaga ako. Magmimistulang, kumbaga, Fake news ako. Hindi po ba? Pero yun naman po talaga yung buong istorya eh. Yun naman po talaga yung buong kwento. Yun naman po talaga yung buong katotohanan na kahit saan nyo po tignan, kahit anong gawin po ninyo, lalo na po yung mga taong gigil na gigil, inis na inis, galit na galit, talagang kumbaga wala eh. Hindi nyo po pwedeng sabihin, hindi nyo po pwedeng baliwalain na lang. Kasi sabi ko nga po sa inyo, yung post ni Maine, yung post ni Riza, eh talagang umaayon po sa isa't isa. Umaayon po dahil, kumbaga, kumukonekta eh. Konekta na sa dalawa mo lang po talaga makikita. Sa dalawa lang po ninyo. Kumbaga, malalaman at syempre maiintindihan. Kaya nga po pag may mga bitter po sa akin, kapag may mga reaksyon, may mga komento, marami nagsasabi ng ganito, marami nagsasabi ng ganyan, bitter agad sila sa akin. Inis lagi sila sa akin. Asar na asar agad sila sa akin. Bakit kamo, Mister Destiny? Kasi nga po, nababasag ko sila. Yung mga bagay-bagay na hindi nila ine-expect o sabihin natin na never po nilang ginagawa, eh dito nyo lang po nakikita, dito nyo lang po napapanood, dito nyo lang po nararamdaman. Yan yung pagkakaiba mga kaaldab ng mga nagaganap at nangyayari ngayon. Especially po sa social media. Especially po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Kapag ka tayo na naman yung bida, tayo yung topic, normal lang naman po na yung channel ni Mister Destiny laging pinag-uusapan. Normal lang po yung channel natin, laging laman ng mga ilang kritiko. Kasi nga po, hindi tayo natitinag. Dahil nga po, patuloy po akong nagbibigay ng update, hindi po ako sumusuko. Kahit napakarami at alam nyo naman po na binabatikos ngayon ang fandom ng AlDub, na kahit naririnig nyo, napapakinggan ninyo na puro fake news lang tayo at sila po yung tama. Lahat daw po ng mga ina-update natin, wala naman daw pong sinasabi si Alden. Wala naman daw pong sinasabi si Maine. Paano po nila malalaman? Eh bulag na po sila sa katotohanan. Ang tinitignan po lang nila o ang gusto lang po nilang makita, mapanood, mapakinggan, yung pumapabor lang po talaga sa kanila. Yung pumapabor lang po talaga sa mga kritiko.
ng fandom. Ayaw nila na may nagsasabi, ayaw nila na may nagsasalita ng patungkol o sabihin na natin na hindi umaayon at hindi pumapabor para po sa kanila. Hindi, real talk to mga kaaldab. Kaya ang sabi ko sa inyo, ako yung tipo po na nagbibigay ng update one hundred one percent na iniimbestigahan po muna natin. Tinitignan po muna natin, hinahayaan po muna natin. Kasi alam natin mga kaaldab na darating yung point na maghahanap din sila eh. Maghahanap sila ng ebidensya at resibo. Pero kapag ako nga po o pag iba ang pinupunto ko, yung iba nag-, nagbigay ng resibo, nagbigay ng update, hindi na nila iniimbestigahan yan. Wala nang imbesti-imbestiga yan. Basta nakita nila, okay na. Basta napanood nila, kumbaga ayos na yun. Yun po yung pagkakaiba po namin. Yun po yung pagkakaiba ng ibang pong mga nagpo-post, nagbibigay ng update. Kasi ako talaga nagre-research po tayo. Tinitignan natin. Kaya nga po sabi ko sa inyo, yung mga, kung napanood niyo po yung tamang panahon, yung mga sinasabi nila Jose, Wally, Paolo, parang pigil eh. Hindi po ba? Pigil na gusto silang, gusto nilang sabihin ang buong istorya, pero may humahadlang. Yung tipong nakokontrol pa rin po sila. Iba po talaga kapag ka dati na magkakasama sila. Ang laki talaga ng pagkakaiba. Kaya nga po yung mga ibang nanonood, dun, umaano eh, yung, yung tipong maraming kinat, maraming bagay-bagay na binago. Dahil nga po sa mga kritiko ng AlDub Nation. Biruin nyo naman, unang binash nila si Alden. As, tapos binash nilang ang tatlo. Na bakit ganun, ba tayo patapusin yung ganyan? Siyempre, bilang mababa yung ratings mo, bagsak yung kumbaga views ng paminsan-minsan, abay siyempre aayon ka rin. Kaya nga po sa mga nagsasabing kumbaga yung AlDub daw po ganito ganyan, yung AlDub daw po ay wala nang, umaayon lang po ang Eat Bulaga sa panahon. Umaayon lang po sila o siya sa mga nagre-react at sa mga nag sa mga kritiko. Dahil kung hindi po nila gagawin yan, eh mababawasan sila. Ayaw po mangyari yon. Walang gustong bumaba pa ang ratings ng Eat Bulaga. Kayo na rin po nakakapanood. Ito galing po sa loob po mismo ng live sa YouTube, sa Facebook, na boring na po ang Eat Bulaga.
May paminsan-minsan po hindi na maganda yung segment na pinipilit po talaga. Yung mararamdaman mo na pilit na pilit siya. Yung ramdam mo na kumbaga ayaw na ng tao pero gusto pa rin po nila. Yung tipong hindi na siya maganda, yung tipong corny na nga po eh. Hindi po ba? Hindi, sinasabi ko lang po ito mga kaaldab para lang po malinaw. Binibigyan ko lang po kayo ng opinion. Binibigyan ko lang po kayo ng mga bagay-bagay na mapapaisip naman po talaga kayo. Real talk to mga kaaldab. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mamis, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.